So ayan mga idol, once again, welcome back to my channel. Bali, sa ngayon, ipakita ko naman sa inyo yung aking mga tanim na saging. Ito yung isa, nagpuso na siya. So, i-ano ko sa inyo yung mga saging na yan. Mabababa lang sila. Kita mo nga, ito lang oh. Mababa rin ako. Nakaapak ako dito ng ano, ng kakaiba. <laughs> Mababa rin ako, kaya mababa rin yung saging. Ayan. Tapos, yung isa, ayan, abot na abot ni Idol. Tapos lilipat naman tayo dito. Ito yung garden ko lang sa mga subdivision kasi ito. Ito naman tayo sa pangalawa. Este. Sa isa. Mababa lang, di ba? Ayan oh. Ayan, ito yung tanim ko. So, nakakailan na tayo. Hop. Tapos, ikot lang ako ng konti. Ayan na naman. Ayan siya. Ito yung isa. Ito. Ayan, ayan yung isa. Tapos, andun yung isa. Ayan. Okay, ang mababa lang nila, di ba? Ito, ang dami, oh. Okay. Ako ditong tanim, idol, oh. Nasa likod ng bahay. Mga bakanting lote lang siya. Tapos, itong isang bahay na ito, mga idol, nabili nung isang may-ari doon sa kabila. Ngayon, yung saging na tanim ko, binakura na nila. Ano kaya ang mangyari? Akin pa ba ito o kanila na? Yun ang tanong ko ngayon. Ano lang kasi ito eh. Mga bakanting bahay. Tinaniman ko ng saging. Ayan, nagbubunga na. Hindi ko alam kung sa akin pa yan. Baka sabihin ng may-ari sa kanya na yan. Kasi nabili niya na yon. Pero ano kaya ang dapat gawin? Okay. Ayan yung isa. Tapos mayroon pa ako ditong tanim na hindi pa nagbubunga. Ayan, meron pa rin. Ayan yung tanim kong mga gabi. Gabi yan. Okay, ikutan natin. Punta tayo dito. Daan tayo dito sa aking gabihan. Oh, ayan, malapit lang. Ayan na yung mga saging. Oh.
Ito pa, may tanim pa ako dito, hindi pa nabunga. Ayan. Andito na ako ngayon sa una kong pinuntahan. Ayan. Tago. <laughs> Ito siya, oh. Nakabalik na ako sa dati na saging. Ayan. So ayan, pansin nyo mga idol na subdivision lang ako. Ayan. Pero hindi ko sariling bahay, ha. Ayan. Ito nga yung saging. Ayan. Di ba? Nakiano lang, nakitanim lang idol. Ayan yung isa. Ito na yung, ito yung huling nagpuso, oh. Kaya katabi lang ng aking bahay na tinitirhan, nakadikit lang sa pader. Okay. O, meron pa ako dito mga idol. Ayan. Meron pa ditong isa. Tingin ko malapit na rin ito magpuso. Ayan. So mapapansin nyo mga idol dito, talagang mahilig din ako magtanim. So, ayan, oh, puro halaman. Ayan, ayan, mga mayana naman. Mainit baby, mainit. Ayan, oh. Ayan, may mga punla pa. Ano to? Upo. Meron akong bagong punla, ayan. Mustasa. Okay, after siguro mga 1 week pa bago ko siya mailipat. Ayan, oh, masyado pang maliliit. Ito naman, aloe vera. Ayan, oh. Ayan, ipasilip ko na rin yung ano ko, yung hanging pichay. Kasama kasi siya sa pagtatanim. Ayan, oh. Oh, di ba? Medyo mainit kaya parang ano sila, parang lanta sila kasi hindi masyadong maraming tubig na nai-stock dyan sa mga container na yan. Uy, ito pala pwede nang gulayin eh, oh, di ba? Ayan. So mga idol, mahilig lang talaga ako magtanim. So kung mapapansin nyo, ayan siya. Mga nakahanging lang, di ba? Oh.
Ano rin to eh. Dito mo rin matitest kung yung kamay mo ay magaan sa halaman. Kasi kung may mga tao din na ano eh, na mainit yung kamay sa halaman. Oh. Ayan. Oh, dinikit ko lang sa pader, nasa plastic garden. Ayan, oh. Meron din ako ditong papaya. Ayan na, malaki na sila. And also, syempre, ito yon. Ito yung pinagmamagaling ko naman. Ayun yung ampalaya. Pagmamagaling naman yan kasi, eh, ano, nasa timba lang siya mga idol. So, ang hihintayin ko na lang is magbunga siya. Kasi nag-aano na yan, umaangat na sila eh. Oh. Okay. Ayan, bali nilagyan ko lang sila ng anuhan, ng tulayan. Gapangan pala, gapangan. <laughs> Ayan oh. Ito nakakatawa kasi eh, kita mo na mataba na siya. Oh. Taba na ng ampalaya ko. Ang magaling mga idol, hindi mo kailangan ng maraming maraming space. Kasi nasa timba lang nga talaga siya. Pinatong ko lang sa upuan. Eh, siguro hindi naman magtatagal ng isang taon yan. Pinakamatagal na siguro niyan, 8 months. Marami na siyang bunga. Okay. So ayun mga idol, maraming maraming salamat. Once again, this is Idol Dar Dy. Sana ay nagkaroon kayo ng konting ideya para magkaroon kayo ng garden na pwede nyong alagaan sa ano na, sa tabing bahay lang o sa bakuran na masikip. Napakasikip ng bakuran ko. So nag-isip ako kung paano ako makakapagtanim. Kasi kung makikitanim ako doon sa kabila, hindi ko alam kung papayag yung may-ari. Kaya ito na lang inisip ko na paraan. So ayan mga idol, sana nagkaroon kayo ng konting ideya sa pagtatanim. Maraming maraming salamat. This is Idol Dar Dy. Bye!